Hello guys, uh, good morning. Time check, one o'clock na umaga. Ah, umuwi na muna ako, di na muna ako nagbiyahe kasi dalawang aksidente nakita ko. Kaya bukas na lang ako magbibiyahe. Maaga ako umuwi. Malas kasi daw yun. Pag nakakita ka ng magkasunod na aksidente, malas daw yun. Kaya kailangan mo umuwi. So dito na ako. Yung aso ko. So ito. Kaya kayo guys, kung sakaling magbibiyahe kayo, huwag na huwag kayo magbibiyahe ng lasing, inaantok, or or ano, impluwensya ng kung ano-ano mga alcohol dyan. Ha, masama yung nakita ko mga aksidente, talagang mga malala. Pakita ko sa inyo. Sigurado, pag nakita nyo, hindi na kayo tutuloy magbiyahe. Panoorin nyo to. So ito, ah, hello, ano to, Ortigas Extension. Tapos sa may Urban Deca Homes to eh. Isang Aerox na nagmamaneho is babae, sumalpok siya sa truck. So yan. Yun, nakita ko yan. Tapos nung pauwi na ako, malapit na ako sa bahay. Yan, sa may East Bank Road. Malapit sa tulay ng Legazpi Bridge. Yan, may nagbanggaan naman dalawang motor. So ayan, napanood nyo yung video ko, no? So, hindi ko intention ano yun, ha, yung video na yan. Bagkus, uh, gusto ko lang malaman nyo na ang pagbibiyahe sa gabi is hindi biro. Kailangan nyo talagang magbiyahe kayo, hindi kayo lasing, hindi kayo inaantok, tsaka lalong-lalo na hindi kayo nakadroga. Kasi mahirap sa kalsada. Maraming aksidente nangyari. So, bali, pinakita ko sa inyo, maging aral yun. Para kung sakali mag, kayo magmamaneho kayo, at least alam nyo, kailangan nyo talaga mag-ingat. Tsaka kailangan nyo ng Matulog bago kayo magbiyahe. May tulog kayo. Payo ko lang sa inyo kasi ang antok, lasing, tsaka impluwensya ng droga yan. Yan ang madalas sa aksidente sa kalsada. Kaya guys, mag-ingat lagi. Sila ang buhay natin, kaya ingatan natin. Masayang mabuhay. So yun lang.